Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpiyansa na kayang i-handle ni VP Sara ang mga alegasyon laban sa kanya.
Investigasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa assassination remarks ni VP Sara laban sa Pangulo, wala raw pamemersonal.
Ito namang apelidong Piattos, matatagpuan umano sa Davao, ayon ho yan sa Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President.
Huling POGO hearing naman ikakasa na mamaya dyan huyan sa Senado.
Halos 10,000 PDLs mapalalaya ngayong Pasko.
Mock elections, planong ikasa ng COMELEC sa January 2025.
At pamilya po ng dalaga na natagpuang wala ng buhay na bigyan ng tulong ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes mga kabrigada, November 26, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tiwala na, kumpiyansa pa. Ito hong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na kaya nitong i-handle ang lahat po ng alegasyong ibinabato laban sa kanya sa ngayon. Ito pong ipinahayag ng dating Pangulo sa kanilang pagharap sa media kung saan sinabi ho niya na insignificant ang kinakaharap nitong issue at kilala niya ang pangalawang Pangulo. Samantala, mas nag-aalala daw si Duterte sa nagaganap ngayon kay OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez dahil pwede raw itong makaranas ng malalang karamdaman.
Brigada Balita Nationwide.
Abala na ang iba't ibang law enforcement agencies sa kanilang investigasyon hinggil nga huyan sa naging pahayag ni VP Sara noong Sabado na may kinontrata raw ho siya para ipapatay sina Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kapag siya'y ipinapatay din.
Para ho sa detalye, alamin natin yan kay Brigada Maricar Sargan. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng ilabas ngayong araw ng National Bureau of Investigation ang subpoena para kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa assassination remark nito kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez noong araw ng Sabado. Sa isang press briefing sa Malacañang, sinabi ni Department of Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres na inatasan na rin nito ang lahat ng mga law enforcement agencies na magsagawa ng kani-kanilang investigasyon dahil itinuturing nilang matter of national security ang anumang banta sa Pangulo. Pinahahanap ng DOJ ang taong kinontrata daw ng Vice Presidente para pumatay sa Pangulo at sa First Lady. Naniniwala ang DOJ na may kakayanan si VP Sara na isakatuparan ang binanggit nito, lalo't siya rin umano ang direktang makikinabang dito. Samantala sa kabila nito, nilinaw ni Andres na ang pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno ay hindi pamemersonal kay Vice President Duterte, kundi ito ay pagganap lang nila sa kanilang tungkulin at ipakita sa publiko na walang nakakataas sa batas maging sinuman.
People have always been saying that justice is not fair. It is only leaning in favor of those who have privilege or power. But now we will have the opportunity to show that no one is above the law and that accountability can be exacted from anybody so that people will now really give respect to the law. If we are not able to apply the law to other people who have influence and power, what kind of government can we provide? So that is what is at stake here. I hope people understand that there is nothing personal about this, but things happen because we have to strengthen our institutions. And we will do what is necessary under the Constitution and in accordance with the Constitution.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nananatili naman sa normal alert ang status ngayon ng pambansang pulisya. Sa kabila ho yan ng issue sa politika. Handa rin daw ang PNP na magdagdag ng puwersa sa paligid ng palasyo ng Malacañang kung hihilingin kasunod ng mga banta sa buhay ng Pangulo. May detalye si Brigada Kath Austria. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang pangangailangang itaas sa heightened alert ang status ng Philippine National Police, partikular na sa Kalakhang, Maynila. Ito ang binigyang diin ni PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo kasunod ng naging pagbabanta ni Vice President Sara Duterte sa buhay nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., unang ginang at Speaker ng Kamara. Ayon kay Fajardo, nasa normal alert pa naman ang kanilang status pero asahan na ang pagtataas sa heightened alert kasunod ng pagpasok ng panahon ng Kapaskuhan.
Wala pa naman pong declaration kung magtataas po tayo ng normal alert level. We still under normal alert level today. But remember, papalapit po ang holiday season. We expect na pagkaganito pong mga holiday season po, the regional directors are given wide discretion to adjust yung kanilang mga alert level status.
Sinabi pa ni Fajardo na nakahanda din ang pambansang pulisya na magdagdag ng seguridad sa paligid ng Palasyo ng Malacañang kung hihingin ng Presidential Security Command. Paliwanag niya, tanging sa bisinidad lamang ng Malacañang ang sakop ng PNP dahil sa mismong seguridad ng Pangulo at First Family ang PSC ang nakatoka rito.
Lahat po, ma'am, ng request po ng Presidential Security Command na i-relay po sa PNP po, including the possible strengthening and tightening of security within and around Malacañang, then the PNP is ready to provide those requested police assistance po, including probably the additional PNP personnel that would secure the vicinity and premises of the Malacañang.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Nagisa naman po ang Special Disbursing Officer ng OVP sa pagdinig ng Kamara hinggil nga ho yan sa issue ng pangalang Mary Grace Piattos at sa acknowledgement receipts para po sa confidential funds. Pansamantala ring nasuspindi ang interpellation ng komite nang sumama raw ang pakiramdam nito nga pong SDO na si Gina Acosta at isinugod din sa ospital. Ang kabuuang ulat ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
May Piattos sa Davao. Ito ang pananaw ng Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta nang usisain sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability ukol sa acknowledgement receipts na may kinalaman sa confidential funds. Sa interpelasyon ni Batangas Representative Gerville Luistro, tinanong nito si Acosta kung papayag ba ito na maglabas ng pera sa recipient ng confidential funds na ang pangalan ay Mary Grace Piattos.
Kung kayo po ba ang magre-release ng pera to a name, Mary Grace Piattos, kayo po ba ay papayag?
Papayag po ako, ma'am. Meron naman pong Piattos na apelyido.
Do you know Mary Grace Piattos?
Do you know Mary Grace Piattos?
Wala po. Hindi ko po siya kilala, ma'am.
But you said napapayag kayo kasi may apelyidong Piattos. Saan ho ba kayo nakakita na apelyidong Piattos?
Meron po sa amin sa Davao, ma'am.
Meron po na apelyidong Piattos. I will be interested to know, Miss Acosta, kung sino po yung mga taga Davao na may apelyidong Piattos. But do you honestly believe na meron pong Mary Grace Piattos?
Yes, ma'am. Sa Davao po meron.
Nagtataka tuloy si Luistro kung bakit hanggang ngayon ay walang lumulutang na apelyidong Piattos, gayong nag-alok na ng pabuya ang Young Guns sa Kamara. Gayunman, hindi raw maipaliwanag ni Acosta ang acknowledgement receipt at kung totoong may Mary Grace Piattos dahil ang nag-execute ay si Vice Presidential Security and Protection Group Chief Colonel Raymond Dante Lachica. Maging sa ibang mga pangalan at detalye ng confidential funds, si Lachica ang itinuturo ni Acosta, kabilang na ang isang Kokoy Villamin.
2 weeks na ang nakaraan, but wala po kayang nagpapakilala na Mary Grace Piattos?
Piattos lang po ang sinabi ko, ma'am. Hindi Piattos lang po na apelyido ang sinabi ko.
Ano po yon? Yes, but you said that there are Piatoses in Davao City. May mga Piattos sa Davao. Kung hindi nyo man po talaga personally kilala that certain Mary Grace, bakit po kaya walang lumulutang? Kung talagang may Mary Grace Piattos, eh magkakaroon ho siya ng 1 milyon na walang kahirap-hirap. Would you agree with me if I would say? The reason kung bakit walang lumulutang ay dahil wala naman talagang Mary Grace Piattos. Tama po ba?
Hindi po ako maka-say ng yes or no, ma'am, kasi si Sir Lachica po ang nag-execute po, ang nagpapapirma po ng acknowledgement receipt.
No. Miss Acosta, I
Sa kalagitnaan ng interpelasyon, biglang nakiusap si Vice President Sara Duterte na bigyan ng kaunting pahinga si Acosta dahil umiiyak na raw ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-request na ng medic at wheelchair para kay Acosta. Isinakay sa ambulansya si Acosta at idiniretso sa Veterans Memorial Medical Center. Sumama na si VP Sara upang makita ang kondisyon ni Acosta at umalis ng People's Center ng Kamara. Nangako naman ang pangalawang pangulo na dadalo ito sa susunod na pagdinig ng Good Government Panel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ipinaubaya na po ng Department of Justice sa Ombudsman ang desisyon kung nararapat pang suspindihin si Vice President Sara Duterte kasunod nga huyan ng pagbabanta nito sa Pangulo at sa iba pa. Ayon sa DOJ, maaaring maharap sa kasong kriminal at administratibo ang pangalawang Pangulo dahil sa bigat at nakababahalang pagbabanta nito. Kaugnay ho niyan, ipinaliwanag din ng ahensya na may kapangyarihan ng Ombudsman na kasuhan ang sinumang mataas na opisyal ng gobyerno. Samantala, ipinaubaya naman ng ahensya sa Kongreso ang posibilidad na masampahan ng kasong impeachment si VP Sara.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos po ang mahigit 10 beses na pagdinig ng Senado hinggil sa mga iligal na pogo, ilang personalities na isinasangkot ho dito ang muling haharap mamaya sa huling pagkakataon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling haharap sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, sina Alice Guo, Cassandra Leong at maging si Tony Yang para sa huling pagdinig ng komite. Ito ay hinggil sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator. Magsisimula ang pagpapatuloy ng investigasyon mamayang alas 9 ng umaga. Pero maliban pa nga sa mga nabanggit na resource person, ay inaasahan din mamaya ang pagharap ng mag-amang naaresto sa POGO raid sa Cebu City. Maliban pa rito, mamaya rin ibubulgar ni Senadora Risa Hontiveros ang bagong impormasyon na kanilang nakalap hinggil sa mga Chinese spy dito sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
10,000 mga PDLs naman, mga kabrigada, ang mapalalaya raw ngayong Pasko. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng umabot ng hanggang 10,000 ang mga PDLs ang mapalaya ng Bureau of Corrections o Bucor bago ang Kapaskuhan. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., ang magandang balitang ito ay kasunod ng pagsasapinal ng Implementing Rules and Regulations para sa mga application ng Good Conduct Time Allowance o GCTA sa heinous crime convicts. Noong Abril, ipinag-utos ng Supreme Court en banc na ang sino mang convicted na preso ay entitled sa GCTA hanggang ang taong ito ay nasa penal institution, rehabilitation o detention center o ibang mga local jails. Sa ulat ng Bucor, mayroong mahigit 27,000 na mga individual na convicted sa heinous crimes sa ilang mga correction facilities nationwide na makikinabang sa desisyon ng SC kung nagpakita naman ito ng good conduct at nakapagsilbi ng higit sa kalahati ng kanyang sentensya. Mula sa bilang, 9,168 ang inaasahang eligible kung ang computation ay batay sa date of detention.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din ni Senator Christopher Bong Go sa public hearing ng Senate Committee on Health ang pangangailangan ng mas accessible at abot-kayang serbisyong pangkalusugan para ho sa lahat ng mga Pilipino. Bilang pangunahing tagapagtaguyod ng Universal Healthcare Law, hinikayat daw ho ni Senator Bong Go ang mas maayos na pagpapatupad ng PhilHealth benefits at binigyan din ng kahalagahan ng pagtanggal ng 24-hour confinement rule upang maging mas praktikal ang paggamit ng benepisyo ng mga miyembro. Sa huli, nanawagan din ng senador ng agarang pagbayad ng Health Emergency Allowance sa mga health workers na nagserbisyo noong pandemya at masusing pagsusuri sa alokasyon ng pondo para naman po yan sa healthcare sa 2025 national budget.
Brigada Balita Nationwide.
Binabalak naman ng Commission on Elections na magsagawa ng mock elections. Yan ho'y sa January 2025 bilang paghahanda sa darating na halalan. Yan hong kinumpirma ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasabay ng contract signing para ho sa poll body at ng PROV&V Incorporated. Para ho yan sa international certification ng 2025 Automated Election System. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ginagawang preparasyon ng komisyon para ho sa eleksyon at inaasahan ho nila na matatapos ito sa Disyembre bilang preparasyon naman sa ikinakasa nilang mock elections.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga pagkaing mamantika ay maaari po magpahirap sa digestion na nagiging sanhi ng hindi pagkatunaw ng pagkain, bloating at iba pang problema sa tiyan. Kaya mas mainam po kung umiwas sa mga matatabang pagkain at maggulay at prutas naman ho tayo. Para sigurong iwas sakit at malusog ang katawan ay sabayan din ho yan mga kabrigada ng healthy diet at araw-araw na pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para maiwasan ang indigestion at matiyak ang ating kalusugan lalo na sa mga teenagers. Kaya naman simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isa hong malaking balita ang gumulantang sa mga Cebuano nang makita po ang bangkay ng isang babae sa batuhang bahagi malapit ho sa seawall sa South Road Properties dyan ho sa Cebu City. Umaga ho yan noong November 19, 2024. Hindi po nagtagal ay napagtanto ng pamilyang Lagria na ang naturang bangkay ay posibleng kay Neca Denise, 22 anyos, Bunso sa apat na magkakapatid na mula ho sa bayan ng Konsolasyon dahil ito po ay hindi na umuwi simula po nang ihatid ito ng kanyang ama madaling araw noong November 19 dahil meron daw ho silang meeting sa trabaho. Nang binisita ho ng kanyang pamilya ang funeral home ay nakumpirma na ito nga ho si Neka. Dahil po dito, lumapit ho sa Brigada News FM Cebu ang magkakapatid na Mary Joyce, Jovian at si Jezabel upang humingi ho ng tulong sa mga listeners ng Brigada News FM para ho sa pagpapalibing ng kanilang kapatid na walang awang pinatay ng isang multicab driver na siya hong sinakyan ho nito papunta sana sa kanilang meeting sa trabaho. Kaya naman ho sa Brigadahan segment ng Ronda Brigada Program at ito ho'y in partnership with One Tahanan Party List ay nakalikom po ng 25,000 pesos ang pamilyang Lagria. Malaki po ang pasasalamat ng pamilya dahil hindi man po maibabalik ang buhay ni Neka Denise, ngunit ang huli hong maibibigay ng kanyang tatlong mga ate ay mabigyan siya ng disenteng libing at tiyak niya na mapayapa ang kanyang pagpanaw dahil nakakulong na rin ang taong gumawa nito sa kanya.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM, Manila. The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.